Miss! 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 Pakis nga! Pakis! Pakis nga ako isa! Hey! <laughs> Ayan. Ayan, dumating na po. Isang, andyan na yung bisita, isa. Ayan, dalawa. Galing ito, galing Abu Dhabi. Bakit? At ngayon, mga kaalab, tayo ay may pupuntahan sapagkat kaarawan ng aking pinakamamahal kong panganay na si Kim John de Mesa. <laughs> Kaarawan niya ngayong araw na to dahil hindi kami prepare sapagkat marami kaming ginagawa. Ngayon, napag-isipan namin na bumili na lang ng mga ihahanda. Yung luto na. Ano pare kay? Yung luto na. Ngayon kasama ko yung aking asawa, ito. At saka yung ano, bodyguard namin. Ayun, nasa likod.
Uy, par, tingin par.
Tsaka yung ano, yung videographer namin. Pakilala ka pare kung sino ka.
Ako nga pala si Jeffrey, nagmula sa Baseco.
Nagmula sa Baseco, kumakain ng
kahit ano.
<laughs> Oo,
Ba't may takip? Ba't may takip ka?
At ngayon, bale, ang ihahanda namin ngayon, pansit. Ano bang binili mo, love? Ano pinaluto mo?
Dalawang bilaong pansit. 100 pieces na Shanghai. Tapos, apat na whole chupoy na chicken.
Oh.
Bago daw yun, bago daw yung chupoy chicken.
Bali, san ka umorder, love?
Sa may Paluto.
Paluto, yung Paluto. Ah, yan. Bali sa Paluto siya umorder yung gagamitin namin sa birthday ng aking anak. Sapagkat hindi na namin kaya magluto. Kasi siyempre, hassle pa. Magluluto ka pa. Tapos, siyempre, yung mga pinaglutuan mo pa, hugasan mo pa, di ba?
Alanganin na rin sa oras eh.
O, alanganin na pati sa oras kasi hindi nga kami prepare, hindi kami nakapamalengke ng ihahanda. Ngayon, nagpaluto yung aking asawa ng, yun nga sinabi niya. Bali, hindi na kami nakapagluto sapagkat hassle nga. Kasi siyempre kapag ikay maghahanda, magluluto ka pa, mamamalengke ka pa, kailangan madaling araw. Di ba? Magandang plano namin ay umorder na lamang sapagkat hindi na kami mahihirapan. Bali yung gagamitin namin pagkain ay plate na lang, ano, yung plate. Tsaka mga disposable na gamitin sa pagkain. Tulad ng kutsara, pinggan. Tsaka ngayon, tapos na kami umorder ng aming ihahanda sa aking anak. Pupunta naman kami sa bilihan ng leche flan. Pangalan ng leche flan ay Salas. At kaya medyo Hapon na. Medyo hapon. Parang nasisilaw ako. Medyo nasisilaw ako sa araw kaya ako yung nag-shade. Ayan. O, kita mo naman. Pogi na ako, di ba? Nung nag-shade, lalo ako pumogi, di ba? Ayan. Guna, guna. Yung budget din namin, eh, sinasakto lang namin yung budget. Kasi kailangan sa tamang budget lang kami gagastos, hindi yung susubra, hindi kukulang. So, syempre marami din tayong pinaggagastos ang iba. Para mairahos lang namin yung birthday ng anak ko. Bali 14 years old na rin naman siya eh. Dahil minsan lang naman sa isang taon yan, kahit papaano eh paghahanda namin. Mamaya ipapakita namin sa inyo kung saan kami bibili ng leche flan. Sige, mamaya ko na kayo i-update ha, kasi siyempre nagda-drive ako. Ano, safety first before anything else ha. Mamaya ko na kayo i-update ha. Let's go. At yan na po, nandito na po tayo sa bilihan ng leche flan, ubi. Ayan po yung pangalan niya, no.
Salas. Salas.
Salas. Meron din pala silang ano, bibingka, tsaka puto bumbong, oh. Bibingka, tsaka puto bumbong.
Bingka, puto bongbong. Okay.
Yan.
Ayan pa yung mga magagandang tindera, si nanay.
Okay na po, ma'am?
Okay na.
Salamat.
Sige po.
Thank you po. Ilan to? Lima lang.
Okay.
Sige po, salamat.
Ano ba masabi?
Ha?
Okay pa dito, okay pa?
Okay dito, kakainin nga natin yung bibingka eh. Try natin kung masarap.
Ito ko na
Kainin na po namin dito.
Apat.
Hindi, pwede lang ano dito.
Uy.
Oo, pwede ha.
Maliit lang.
<laughs> Nandiyan ka ba? Sarap bibingka.
Mura ba? Patikim naman tayo.
Hindi kasi.
Mag-video mo to. Pwede pa mo to? Paano mo ginagawa? Si ate.
Ayun.
Ganyan ginagawa yung bibingka nila. Special yan, special. 90 pesos isa.
Special yan.
90 pesos. Ito lang yan sa Salas Kainan. Hindi nagsuwato sa video.
Okay na. Okay na, mamaya kita na Okay na, okay na.
Hindi, magsalita kami.
Nahiya ako ate.
Huwag kang mahiya. Kaya mo yan.
Nahiya ako sa ito eh.
Okay na, natapos na kami bumili ng leche flan. Tsaka nakabili na rin kami ng bibingka. Tigigisa kami apat. Bali, tinikman namin, masarap naman. Ngayon, babalikan namin yung pinaluto naming pagkain. Ang sabi dun sa pinaluto, 6:10, babalikan. Ngayon, 5:54. Time check, 5:54. Oh, ayan, 5:54. Oh, ngayon, bibiyahe tayo para pagdating natin doon, 6:10 sakto. Luto na yung mga pagkain natin. Tara, samahan nyo na kami. Let's go! This is it. Nandito na po kami sa Paluto. Nandito na po kami, bali 6:09. Ang sabi nung kakahera, 6:10. 1 minute na lang iintayin namin para maging 6:10. Ngayon, nandito na po kami sa aming pinaluto. Kukunin na namin yung order namin. Tara! Ayan na po yung order namin. Kinukuha na po namin. Isa-isa. May libre pa lang ano?
Oo. Lilim sampay mga.
Soft drinks. Yan. Bait talaga ng aking asawa. Talagang lahat ng nakikita niyang alam niyang karapat dapat na bigyan, binibigyan niya, no?
Oo.
Yung iba, hindi ko lang, naka-off cam lang, hindi ko binibidyoan. Pero ang totoo talaga, napakabait ng asawa ko. Busilak ang kanyang puso. Matulungin sa kapwa.
May camera mo na wala, no?
Oh, may cameraman wala. Hindi lang yan. Nahagip lang ng camera ko yan. Nahagip lang, di ba?
Oo.
Pero sa totoo lang, kahit walang camera, kahit di ko binibidyo yan, talagang mapagbigay yan. Agree kayo. Kung sinong hindi mag-agree, comment na lang dyan. Oh. Tingnan mo yung gwardiya. May gwardiya pala yung paluto.
Saan?
Yun, you know. Ayun yung gwardiya, oh. Ayun, oh. Oh, sa alaga. <laughs> Yun, yun, oh. Ayan na po, binigay na po kay Gapar. Ayan po yung unang order, pansit.
Ganda na, no?
Sorry. Unang order.
Saan lagay?
Oh, ayan na po yung pansit, yung pangatlong pansit. Dami naman ang order ng aking asawa. Talagang, oh, hindi lang yung pare ko.
Maraming pupunta eh. Ba.
Hindi lang yung pare ko sa maraming pupunta.
Hmm.
Siyempre, birthday ng anak ko.
Hmm.
Siyempre, bigyan din natin siya ng special day.
Hmm.
Hindi man natin siya mabigyan ng magandang, yung maraming handaan, yung ano.
Bongga, no?
Pero kahit sa pag ganito, kahit sa ganitong paraan, may paramdam namin sa kanya yung aming pagmamahal.
Wow, nice.
Di ba? Okay. Oh. Ayan, shout out, ma'am! Ito si ma'am, oh. Shout out, ma'am!
<laughs>
Hello!
Miss, kamusta ka na dyan? Kamusta ka dyan? Okay ka lang? O, ano yan? Libre?
May free ano pa.
Pre, ah, pre? Pre?
Free
Wow, free taste. Pakis nga ako, love. Love, pakis nga ako, love. Pakis nga. Love, pakis. Pakis ako. Kiss, kiss.
Kiss, kiss.
Kahit ano lang, kahit dito lang sa camera. Yun.
Dalawa na lang na chikoy. O, ayan yung free. Propik yan, hindi yan baboy. Pwede yan sa'yo.
Ay, laki ko na.
Kainin muna namin yung pre. Magpi-pre muna kami kasi marami naman kami binili. Ayan. Pre chicharon. Anong tawag ito? Kropik pala, kropik. Kropik. Oh, pre.
Propik.
Miss! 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 Pakis nga! Pakis! Pakis nga ako isa! Hey! <laughs> Ayun o. Ayun o, ayun o. Oh, ang daming binili.
Picturean mo si Ate Jan.
Nak, anong masasabi mo, Nak? Nak, ano masasabi mo?
Thank you sa inyo.
Ha?
Thank you sa inyo.
Ayan po yung nakayanan namin. At pinagpapasalamat namin ng marami. Naway itong mga pagkain ito ay maging lakas ng aming pangangatawan upang sa ganon, patuloy kami sa aming buhay. Ayan. Ayan, dumating na po. Isang, andyan na yung bisita isa. Ayan, dalawa. Galing ito, galing Abu Dhabi. Bakit? Bakit? Ah, ay ano naman, kung makita ka ni Gay, hindi ka na ba sa iba pumunta?
Happy birthday to you, Papa. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy, happy, happy birthday. Hindi your birthday to.
Birthday ni Janito.
Happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami.
Happy na birthday pa.
Tara na.
Blow the candle!
Blow the candle na, ate.
May mga pagkakataon at panahon talaga na hindi mo matutumbasan ng pera at anumang halaga ang iyong kaligayahan na iyong natatamasa, lalo na sa iyong pamilya. Lalo na kapag nakikita mo yung mga ganyang mga ngiti, kahit anong pagod, hirap, sakripisyo na iyong nararanasan, baliwala yan.